Ito yung bahay na nakita natin. Ito yung isa sa mga favorite kong bahay dito. Maganda yung style ng bahay. Parang sa The Walking Dead talaga yung style niya. Tingnan mo. At talagang medyo malayo yung mga kapitbahay niya dito. Ito lang yung nag-iisang bahay na nakita ko. May mga tao talaga na ayaw sa mataong lugar. Yung sa last na video ko, pinakita ko kung ano itsura ng pandilig nila sa farm. Ito yung kabuoang itsura niya. Ganyan ang itsura. So ngayon, on the way tayo sa Virginia Corridor. At ito ay mga about ten miles mula sa bahay. So kanina dumaan tayo sa maisan at iba pang klase ng mga farm. At ito yung bahay na pinagdeliveran ko. Eh talaga po naman napakagaganda ng mga bahay dito. Malalaking farm ang dadaanan mo bago mo marating ito. Pero dito sa loob ng corridor, ang mga bahay ay malalaki pero pero hindi naman malalayo ang agwat sa isa't isa. Dito nga pala, normal na lang na makakakita ka ng mga wild animals katulad ng deer na ito. Nakita ko to na tumatawid sa kalsada, so huminto muna ako. Dito nga pala sa Maryland, pinababayaan lang ang mga deer. Kahit nasa labas siya ng property mo. Pero dito sa Maryland, may hunting season din po kami. From first week of September hanggang last week of January. Para makontrol ang pagdami nila. Pero dapat may hunting license ka rin.